May mga alam akong Latin ko eh.
Magandang uh, umaga po sa lahat ng ating uh, mga magiting na mga tangkero at uh, magandang umaga rin sa lahat ng ating mga suki. Ganon din sa ating lahat ng uh, ika nga, mga taga-subaybay dito kay Ka Turing, ang tangkero ng bayan. Kasama natin siyempre ang walang kakupas-kupas na rider ng bayan. O, rider ng bayan.
Ay.
Okay, bumati ka.
Magandang umaga po sa inyo mga katangkero at ang aming mga mahal na customer dyan.
Oh. Ayan. Ano ba pinagkakabalahan mo ngayon na magiting na rider?
Ako po ay nagdidikit ng, naglalagay ng masking tape dito sa flyers para kapag ka nagmarket ako ay diretso dikit na lang.
Ayun. Oh, bahagian mo yung mga kasamahan mong mga rider. Paano ba ang tamang pagdidikit sa ano?
Ang tamang pagdidikit, eh, dikit sa bahay ng isa-isa, hindi yung, yung iba nakikita ko, tatlo, dalawa.
Ha? Ayun.
Oo.
Eh, bakit kaya ginagawa nilang dalawa, tatlo yung kanilang flyer na dinidikit? Anong dahilan?
Minamadali nilang ubusin.
Para?
Ewan ko sa kanila, anong plano nila.
<laughs>
Yung sa, yung sa kanila yun, na maubos ka agad eh.
Ah, hindi marketing ang gusto nila.
Oo, ganun siguro. Na, tinatamad siguro kapag ka ganun.
Ah, ah. Eh, pagka tinatamad na, anong payo mo sa mga rider na tinatamad na?
Ay, magpahinga kung tinatamad.
Ah, ayan, saan magpapahinga?
Sa upuan.
Ay, ano pa?
Ha?
Maraming klase ng pagpapahinga.
Ah, meron rin yung hindi na nagtatrabaho, <laughs> nagtatambay na lang.
Oh, kaya nga, anong gagawin natin sa mga nagpapahinga?
Ha?
<laughs> Nagpapahinga na ng babalatuba, anong gagawin? Hmm.
Ah, wala, walang pera yun pag ha?
Kaya nga, anong gagawin natin doon? Ayaw niya ng pera eh. Anong gagawin doon?
Oh, di pabayaan na lang siya.
Oh, anong gagawin?
Walang pera.
Anong...
Wala siyang pera.
<laughs> Ayun, no, di ba?
Mm.
Eh, kung patamad-tamad ka at uh, pagod ka na sa buhay at uh, hindi ka na, eh ka nga, eh, productive, hindi ka na masaya sa iyong trabaho, ah, eh, ano pa ang ginagawa natin, di ba? Mahirap naman na gumagawa ka ng isang bagay o nagsasama tayo, Joseph, nang hindi ka masaya.
Mm.
Di ba? Pag hindi ka na masaya, anong gagawin natin, Joseph? Sagot!
Siyempre, ma mag ano, magsasabi lang ng kung ano yung ano, ah, tawag nito. Ah.
Magpaalam na, <laughs> di ba?
Ah, magpaalam. Da, da,
Pag hindi na masaya, ay isa naman na Hindi pa maging maganda ang ating ika nga eh, ending, di ba, Joseph?
Hmm.
Magpaalam na. Kasi pwede rin na sabihin natin, Joseph, na may ika nga eh, naghihintay na magandang oportunidad sa iyo. Tama ba, Joseph? Ha?
Ayan, tama.
Oh. Eh kung may naghihintay sa iyo, Joseph, na magandang oportunidad, bakit mo ah, ika nga eh, pipilitin ang sarili mo sa isang bagay na hindi ka na masaya? Diba?
Yun.
Ayan. O, pero kung masaya ka, Joseph, wala namang masama na magsama tayo ng matagal.
Matagal.
Ayan. Dahil uh, mahirap naman, Joseph, na pigilan ko ang pag-unlad mo sa buhay.
Mm.
Ha?
Ayan.
Eh, tayo lang bilang uh, iyong older brother at uh, may kaunting puhunan, eh nagsilbing daan lang para uh, ika nga eh makaahon, malampasan ng isang baitang ng iyong uh, pakikibaka o adventure. Ha?
Oh.
So, sa mga mahal nating uh, mga suki, mga mahal nating uh, tangkero dyan, magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Matagal po ulit tayong uh, dalawang araw po yatang hindi ho tayo nakapag-usap. No? Uh, at uh,
Ay, nagbawas na naman ng oras yung kuya.
oh, eh, ganun nga si YouTube, nagbabawas ng oras. Kaya hindi makaahon-ahon si Ka Turing sa kanyang uh, number of hours. Pero hindi po yun ang ating, hindi naman yun ang ating uh, pinakalayunin, Joseph.
Hmm.
Ah, ang pinakalayunin natin eh, isa nang ika nga eh, masaya si Ka Turing na yung kanyang araw-araw na mga aktibidad at mga araw-araw na karanasan sa pagiging na tangkero. Alam mo naman, baguhan lang tayo dito sa industriya, eh masaya nating ibinabahagi sa kanila. Hindi lang ng karanasan ko, kundi siyempre pati yung mga nalalaman mo.
Ayan, tama po yan.
Di ba?
Hmm.
Oh, mahalaga yun eh, na maibahagi natin dahil uh, hindi lang naman tayo rin ang bago sa industriya.
Hmm.
Maraming mga bago na nais matuto. Mara magkaroon ng, ng idea kung paano patakbuhin ang uh, uh, isang L P G store.
Ayan, tama po yan.
Uh, di ba? Oh, so sa ganung bagay man lang, eh maibaha, mabahagian natin sila, di ba? Okay, so ayan. O, shoutout mo ulit yung suki natin, Joseph.
Ay, ah, shoutout nga pala dyan sa mga mahal naming customer.
Ayan. Una na dyan si...
Naka, nakapagkape na po ba ang lahat?
Ayan.
<laughs>
Kami ni Joseph nagkape na.
Oo.
Ah, si Joseph masarap magtimpla ng kape.
Oh, medyo matamis minsan.
Ah? Oh.
Nagrereklamo si boss.
<laughs> Hindi, okay lang.
<laughs>
Yan ang aming routine eh, di ba? Sa umaga, pagbukas ng aming uh, munting uh, palengke, eh, nagkakape kami.
Hmm.
Tinapay. Minsan, eh, pansit canton. Ayan. Bago tayo kumilos kung anong gagawin natin. Yan. Si Joseph, mamaya, abala na yan. Maglilinis na yan, magwawalis na yan, magmamap na yan. Yan po ang uh, uh, na mga kanyang routine. Ha? So, Joseph, ako yung nagpapasalamat na ah, nandito tayo sa, sa kasama ka ni Ka Turing. Siyempre, uh, in fairness, tayo rin po ay uh, shoutout din sa ating uh, rider dyan, si Raymond Hasmin. Ha? Uh, nabakbaka.
Ay, oh, si Raymond nga pala.
Nabakbakan natin nung nakarang araw dahil uh, minsan eh na naliligaw na ng landas.
Hmm.
Oh, ayan. So, walang masamang tinapay. Tayo po ay bilang uh, kapatid ninyong panganay, bilang mas matandang nakaka, nakakakuya ninyo, ah, bilang nagmamay-ari, eh, siyempre dapat lang na Uh, magbigay tayo ng konting, ika nga, magbigay tayo ng ano, respeto, paggalang.
Ting paggalang. Yun.
Uh, bilang uh, siyempre, eh, kung wala nang paggalang sa ating dalawa, eh ano nang mangyayari, di ba?
Wala na.
Oh, wala na. So kinakailangan nandun ang uh, pagtalima sa yung, yung disiplina sa trabaho, yung problema sa bahay, wag nating dadalhin sa trabaho.
Oo.
Ah?
Sasantabi po muna natin yan.
Eh, mm.
<laughs>
Dahil nagda-drive ka eh.
Oo, makaka yan magiging magiging ano rin yan ng disgrasya kapag ka ganyan na parang wala po tayo sa sarili.
Hmm, tama yan.
<laughs>
Ako, ako ganun, totoo yan. Pagka, alam mo, pagka may problema, alam mo problema, araw-araw yan, nandyan yan, di ba?
Oo.
Oh. Eh, hanapan mo ng solusyon ang problema. Huwag mong dadagdagan ang isang problema mo ng panibagong.
Ah, problema.
Ayan. Katulad kanina, may uh, problema si yung rider ko, si Joseph. Namumroblema siya dahil sandamakmak daw na mga bisita ang darating sa kanya bukas.
Ah, opo, darating po yung mga pinsan ko bukas.
Oh. Ayan.
Nag-iisip po ako ng nagtatanong po ako sa boss ko kung ano yung magandang ibibigay na pulutan.
Ayan. Kung, ayun, ang tanong, sabi ko naman sa kanya, ano ba, ano bang plano mo? Magyayabang ka ba?
Patay tayo, wala tayong wala tayong mapagmamayabang yan.
<laughs> Kaya? Kasi, hindi, kasi uh, sa pulutan na depende sa lahi, ah, depende sa ano bang plano mong papainom. Ito, papainom ka ba ng uh, Uh, nakakasunog sa lalamunan o tamang
Yung ano lang, boss. Yung yung ano lang, yung si Lucifer at saka si yung anghel nagtatagaan doon sa picture.
nako po, panalo yun. Eh, yun yung madalas na paborito ni Ka Turing eh. Ha?
Ayun.
Ah, pinupulutan din ni Ka Turing dyan yung uh, adobong tuyo. Yung sabi ko, pa, nirecommend ko sa kanya yung Adidas, ha?
Oo.
Na tinatawag na adobong tuyo. Ayan, bawang, sibuyas, luya, paminta with matching betchin. Tapos dahil pulutan, eh, hatiin natin sa gitna. Di ba?
Ah, yun.
Oh.
Para mabilis lang.
Tapos huwag mo silang bibigyan ng kutsara.
Kutsara. Oh, pangit naman ni kutsara yun.
Kasi pulutan eh.
Hmm.
<laughs> Di ba? Pulot. <laughs>
Ano kaya kuya kung ano yung pagkatapos adobo prito, no?
Ay, pwede.
No?
Kaya, oh, pwede yun. Pero dapat, uh, wala siyang sabaw ah.
Ah, lang sabaw.
Oh, mas, masarap nga yun eh.
Patuyo.
Pwede nga yun, halimbawa gusto mo talaga na ano, lagyan mo lang ng konting sabaw muna ng tubig yung ano, pagkulo, pakuluin mo, tsaka mo ilagay yung yung ano, yung uh, manok.
Adobo.
Parang adobo na nga yun, pero hahanguin mo agad. Sa halip na i-marinate mo, i-marinate mo siya sa pamamagitan ng pagpapakulo.
Ah.
Di ba? Yung iba, binababad nila yun sa kalamansi.
Ah.
Ah, sa'yo naman, para mabilisan, ano ka na, timplahin mo na yung tubig, pakuluan mo ng adobo style. Ah, tapos, eh, saglit lang kasi nadudurog yung paa eh.
Hmm, ganun. Oh, madudurog talaga.
Then pagkahango mo agad, i-strain mo, ah, tsaka ka bumili ng mantika ng mga isang litro siguro o dalawang bote. Pa, dapat, uh, ano yun, kulong-kulo yung bote, tapos ano,
Di, isang, isang buti lang, sakto na yun.
o, pwe, o pwede na yun. O, yun, tsaka mo ngayon ang panalo. Tsaka ka mag-prepare ngayon ng uh, pami, uh, paminta, bawang, sibuyas, suka, with matching konting toyo. Kaya wag mo aalatan yung, pwede yung ganon, Sep.
Ayun.
Ah, pwede yung ganon, ayan.
Ano yan kuya?
Hmm?
Ah, pangit na ba yung lagyan ng powder?
Na, eh ikaw, kasi alam mo yung powder, ano lang naman yun eh.
Na pang prito na powder.
Harina lang naman yun eh. Ano bang masarap sa powder na yun? Eh, babalutin mo siya. Babalutin mo pa eh.
Ah,
Da, matrabaho pa eh. Baka mamaya malate ka sa akin dito bukas. Ay, wala na. Di ba?
hindi ano na, hindi ma- ah, kapag ka mag alas siyete na, na hindi pa ako nakakatapos, di, bigay ko na yun sa mga ano, mga
Hmm. Hindi, saglit lang naman yun. Ano ba naman yung adobo na yun? Hindi naman siguro abutin ng thirty-five minutes.
ah, oo talaga.
Diba? Oh, importante nakaprepare na yung manok mo, nandyan na.
Hmm.
Diba? Ah, ayan. Pinag-uusapan lang namin ng aking uh, uh, kaibigan na rider, yung kanyang ipapupulutan.
Uh, anyway, so sa mga naghahanap at nagtatanong kung ano ang magiging presyo o paggalaw ng L P G sa susunod na buwan, ay wala pang nahagap na balita itong uh, inyong kaibigan na si Ka Turing. Ha, masyado kayong maagap. Ha? Eh, may presyo pa naman dyan. Ipatupad nyo pa ho yung presyo dyan, yung old price. Okay? O, pagka mga one, mga three days ay three days na lang ang nalalabi, o, doon na, makiramdam na kayo sa galaw ng ano. Five days before, makiramdam na kayo sa galaw. Depende sa mga nangyayari ng mga sirkumstansya, yun ang magdidikta kung ano magiging presyo sa susunod na buwan. Ha? O, ngayon, makakapagbigay ako, haka-haka lang. Walang basehan ito. Walang, may basehan man, pero uh, yung percentage kung gaano katotoo, ay wala. So, para chismisan lang mangyayari sa atin yan, mga kasamang uh, uh, tangkero. So, walang ganap sa mga sandaling ito, ano? Kundi ang lahat ay uh, tahimik dahil nakikita ko, sinusubaybayan ko dun sa uh, group natin, mga group dyan sa, sa nga pala, may mga kasamahan tayo nagtatanong, Ka Turing, paano ba maging kabilang sa group doon? <laughs> Yung pong group ko na sinasabi, ha? Baka, baka ho sabihin nyo na kayo eh, hindi ko uh, sinasama sa grupo. Andun po yun sa F B, no? Sa, sa Facebook. Andun yung L P G Philippines, L P G Retailers of the Philippines, andun yung L P G Tank uh, for Sale of the Philippines. Eh, mag-like lang ho kayo doon. Ah, mag-join lang ho kayo doon, then you'll be part of the group. Ah, at lahat ng kanilang mga kaiklabuhan dyan at uh, mga hinaing dyan, mga kung ano mga, lalo na itong mga anonymous na ito na nagtatago sa dilim, ay uh, makikita ninyo yung kanilang uh, mga sinasabi. Uh, wala po yan, wala naman po akong exclusive na grupo. Si Ka Turing ay isang hamak na hampas lupang uh, magtatangke lamang. Ah, ayan. Uh, so, wala hong ganap, no? Ang lahat po ay abala sa kung paano nila uh, ibebenta o ang kanilang mga produkto sa loob ng kanilang uh, uh, outlet, no? So, kami nga, nakita nyo naman, yung aking rider ay abala sa pag-prepare uh, ng flyer. Oh, ayan. Dahil uh, ang uh, S O P ng aking rider, from time to time, kapag ka napunta sa isang lugar na medyo may naligaw na customer na hindi pa namin namamarketan, nagdidikit yan. Sabi ko, magdikit ka ng mga sampung piraso, twenty piraso, masaya na ako dyan. Oh, sabi nga niya, comment niya, yung iba, totoo yan eh. Kasi nung nagmamarket din ako, nung nagpa-flyer din ako, marami akong nakikita dyan, isang uh, bugkos eh, dinidikit ng ating mga marketing officer. Kaya pagka ganun ho, ikutin ho ninyo yan para makita nyo sinseridad ng inyong mga uh, inuutusan o binabayarang mga marketer, kaysa naman magsayang ho kayo ng pera dyan, ah, wag nyo na hong patagalin yan. Eh, ikutan ninyo. Tanungin nyo kung saan siya nagdikit para pagka ganyan lumabas ka, dala mo yung motor mo, ikutan mo, ayun ang pang balance, yun ang pang ano mo, pang counter mo. Ah, para makita natin na epektibo yung ating uh, ika nga ay marketing. Ah, hindi naman pwede tayong uh, mag-market na laway lang. Meron yan, gumagastos po tayo niyan ng masking tape, gumagastos tayo ng uh, uh, bond paper, gumagastos tayo ng uh, yung imprenta, yung ink, kasi may sarili kaming printer.
Yun.
Oh. Tapos gumagastos tayo ng panahon, kumukonsumo tayo ng panahon. Oh. Eh kung ilalagay lang ng flyer yung ano, mas mainam na yon na yung rider mo. Oh, dahil ang sasabihin mo sa kanya, kapag nakaganito ka, may additional ka. So, para mag uh, ano rin siya ng effort. No? Dahil uh, pag walang benta, wala rin. Malungkot, di ba? Oh. Although, eh kaya nga eh, tuloy lang ang ating ika nga ay pagmamarket. Tuloy lang ang pagmamarket. Okay? So, yung pricing natin, eh, pwede ring magbago, depende sa layo ng biyahe. Okay? At pwede ring magbago, depende sa volume na kinukuha ng ating mga suki. At depende sa suki, lalo na sa mga karinderya. Okay, so ayan. Well, shout out mo ulit yung mga suki natin.
Ah, shout out nga ulit sa mga suki namin dyan.
Ha? At sa mga susunod pang mga suki natin, di ba?
At sa mga susunod pang mga suki namin.
Hmm. Unahin natin si Dolores, ang number one, top of the line.
Oo.
Ah, maraming salamat, Ma'am Dolores. Nay, maraming salamat sa inyong pagtangkilik kay Ka Turing.
Ma'am Dolores.
At asahan ninyo na laging tama sa timbang ang ating uh, mga...
Ayan, one hundred percent po makakaasa po kayo.
Hindi ho kami nanloloko ng kapwa at uh, hindi ho natin ikagaganda ng buhay ang uh, panloloko ng kapwa. Ganon din makakaasa sila sa ganda ng ating mga tangke. Di ba, Joseph?
Oh, ayun.
Ayan.
Tama po yan.
Yung shine, kapag dragon na, anong ginagawa natin? Sinuswap na natin sa ating swap to Regasco na kami.
Swap to Regasco na po.
Kaya, shout out kay Regasco.
Pagka-drag na siya.
Ah, ang uh, magiting at uh, talagang maaasahan pagdating sa palitan ng tangke. Ah, oh, pasalamat tayo sa mga supplier na brand na nagpapalit, nag-open uh, for swapping. Ah, pag yung tulad tong uh, shine natin, kinakailangan pag luma, bibili ka na naman ng bago. Dahil hindi sila, <clears throat> yan po ang ano natin.
Ah, oo.
Yan ang problema natin sa mga hindi nag uh,
Yung siya.
Nagkaswap.
Nagsuswap. Ah, yan, dahil uh, tama ho na mura siya. Nakakamura dahil kung saan saan lang natin pinapakarga yan, kung saan saan pinapakarga ng ating mga uh, magiting na hauler, magiting na dealer, nakakontrata, eh ang problema ho niyan, eh, hindi ho namimint, walang maintenance itong tangke na ito. Oh, para tayong uh, nung araw eh nandun pa rin sa pag-illegal. Di ba? Oh, so yan ang ating uh, re-resolvehin sa mga susunod na panahon. No, yung mga ganyang mga issue na yan. Okay? So ano pa ang ating mga pag-uusapan, mga mahal nating tangkero? Well, matumal, natural. Uh, may araw na matumal, may araw na malakas, ganyan naman po yan. So kahapon, kahit papano, eh, nakalampas naman po tayo sa minimum number. Ah, maayos naman po ang benta natin kahapon. Okay, shout out sa ating mga kasamang tangkero. Cavite area, marami tayong mga kasamahan dyan. O, si Alan Joseph ba yun? Ah, madalas mag-message sa akin sa madalas mag-message sa ating uh, F B page.
Alan Joseph, ay, katokayo ko pala, boss.
Yung taga Bulacan.
Ayan.
At uh, maraming salamat sa iyong uh, pagtangkilik sa atin at uh, iniimbitahan pa tayo sa ano <coughs> sa kanyang resort. May resort pa daw dyan sa Bulacan.
Hmm.
Maraming salamat. One of these days ay paplanuhin namin na mabisita ka at kaya eh, lunurin mo kami sa iyong swimming pool, ha?
Anong apelyido, boss?
Oo. Ay, hindi ko alam. Nakalimutan ko. Nandun sa ano.
Delosa, Delosa.
Hindi.
Hmm.
Alan Joseph yata yun. Oh, ayan. Tapos, uh, yung ating mga kasamahan na tangkero dito sa may uh, Camarines Norte, <clears throat> Camarines Sur. Ayan. Binabati po natin yan. O, siyempre, yung ating uh, hinihintay na magbibigay ng magbo-blow out dyan, si William Yao ng Masagana Gas. Ayan. Taga Makati yata ito, si Mister William Yao.
Eh, mukhang legit.
Ha? Oo. Oh, si Mister Joseph De Vega. Ah, dito sa may ano lang ito, dito sa may Quezon City.
Ah, kapitbahay lang.
Ah, si Boss Chick. Ayan. At yung mga kasamahan ko dito sa may North Fairview. Ah, ah, shout out sa inyo, R and D. Okay, sino pa? Ah, G L S. Ayan mga yan. Ah, kapitbahay lang natin dito. Ha. Sa, kami rito yung magkakapitbahay. Tigdadalawang di pa lang, may mga L P G shop na rito. Kaya pagalingan na lang yan ng ika nga ay public relation or P R or marketing. Diba? Ang importante, hindi tayo nanloloko ng ating mga customer. Yan.
Okay? Malinis at maayos ang tangke, maayos ang timbang, selyado ng brand. Yun ang importante po doon. Ano?
Original cell talaga.
Uh, wag ho tayo, sabi nga natin, bilang nagmamayari, observe po natin yung uh, uh, healthy marketing, healthy competition, nang hindi tayo naninira ng kapwa, ah, naninira ng ating mga kasamahan sa industriya. Okay? So, shout out kay uh, Congressman T. Shout out kay Virgilio Ilagan na talagang uh, uh, dumadami na ang kanyang mga L P G stores sa Cavite area, kay Mister Toti Tiamson, kay Randy Angeles, ayan, kay uh, ah, yung taga Zambales, maraming mga taga Ilocano dito, ha, taga Nueva Ecija. Shout out po sa inyo, mga kasama natin taga Nueva Ecija. Si Master Sergeant dyan sa Nueva Ecija, nakalimutan ko na yung pangalan niya. Shout out po sa inyong lahat at uh, muli ay uh, huwag niyong pagsisihan na kayo ay uh, nagbabayad sa pamahalaan. Huwag niyong pagsisihan na kayo ay naglegal, nang kayo ay nagka-L T O, no? Ang pagdami ng inyong customer ay hindi nakadepende sa mga illegal. Nasa inyo po yan. Obligasyon natin na tayo ay uh, eka nga, eh, maging legal at hindi dapat nating pagsisihan yan. Kung konti ang benta ninyo, pagsikapan ninyo. Pag hindi na kaya, ang sabi ni Ka Turing, iwanan ang industriya. Alright, so magandang buhay po sa inyong lahat. Maraming salamat at uh, uh, harinawa na tayo po ay laging ligtas. Ah, kasama na ang ating mga rider at ating mga mahal sa buhay.